Yun mga amigo, medyo matagal-tagal akong walang upload. Gawa ng bukod sa hindi ako nalaot, talaga ngayon ang mga bangka hindi nakakalaot. Ayan, karamihan diyan sa mga bangka na yan mga amigo. Yan, matatagal ng standby. Ayun, dami oh. Yan ay halos mahigit na isang buwan na hindi nakakalaot. Hindi, marami dito sa mga bangka ito mga amigo, naglalaot yung iba. O, kaso lang sa panahon ngayon, itong lakas ng panahon sa amin, eh, yun, isang buwan nang mahigit. Nalantap, pero mga 2-3 araw lang lalakas uli. Kaya ang, siyempre titingin muna sa windy yan mga amigo, yung mga bangka, bago magkarga ng yelo. Kung 3 araw lang yung lantap, hindi na yan magkakarga kasi tama lang magkapangarga ng yelo. Tama ka lang magkarating sa laot, babalik ka na uli. Hindi ka makapangisda dahil malayo yung lautan. Kaya, ayun, mahigit isang buwan na. Halos isa't kalahating buwan na na hindi nakakalaot sila. Oh, yan oh. Yan, mga bangka, mga puro naka-standby yan mga amigo. Oh, yan, dami. Oh. Ako naman, sadya talagang hindi ako nalaot. Yan yung bangka natin mga amigo. Ayan oh. Yan, si Sibang. Medyo malikot pag nakasum. Ayan. Yan yung bangka natin. Oh. Yan. Itong dalawa ito mga amigo, talagang sadyang hindi rin nalaot ito. Dito nalaot. Dito sa aming gilid, yan, nagre-repair. Nire-repair yan. Kaya doon mga amigo, medyo matagal-tagal lang wala akong upload. Mahigit na yata 2 linggo. Yung bangka ni Kasuyo, simula nung malubog yan, yan lang huling video ko. Pero ngayon, ayan, pinataas na niya. Hindi lang ako nakapag-video nung itaas ito. Yan, lalagyan ng pandong at ang plano yata niya dito, ipaparepair niya. Ipaparepair niya ito. Ito, papataasan itong hulihan. Oo. Gawa ng plano yata niya palitan ng makina, papalitan mo ng makina.
Papalitan ko ng makina.
Ayaw, papalitan ng makina. Single na, detransmission na.
Tali na diyo, Kuya Bilo.
Tapos, babaguhin natin itong kamarote. Ito, babaguhin ito, papataasin. Itong pilot house. Sabi ko nga, dapat ang pilot house may pinto dito sa gilid. Para paglalabas, madali ang paglabas. Oo.
Yung hulihan lang naman ang tataasan yung pinakang sobre sa hulihan. Oo. Yun. At sa tingin ko, sabi nila baka daw papalitan pa ng mas malaking makina, kargado na. Sa totoo lang mga amigo, sa sinasuggestion ko si Kasuyo, yung mayroon namang mga makina na apat ang piston na hindi naman gaanong malaki, pero kumpleto, may transmission. Hindi yung mahihirapan ka pang magpaandar kasi tuloy-tuloy na ang andar nun eh, neutral mo lang para huminto eh. Oh. Single. Eh, kukumpara mo yung bigat doon sa dalawang makina na yan, isang dalawang piston saka isang tatlong single piston, ay kuwan, parehas na lang yung bigat, kaya yun na rin ang tigid nito, parehas lang din ang lalim ng baon sa tubig. Kahit palitan niya ng makina, hindi hirap ang kapitan. Eh, kasi pagka kagaya nito, may tubig yung tambutso nito, hindi mo siya pwedeng patayin na hindi mo muna isasara. Ayun, kaya pag pupundo ka, magagahol ka kasi magsasara ka muna ng gripo na para hindi pumasok yung tubig sa tambutso bago ka magpatay ng makina. Ay wala pang transmission. Yun ang mahirap doon. Pagka gipit yung papasukan mo, may posibilidad na bumangga ka, hindi kaya sumubra. Maobligan kang patayin na hindi mo nasara yung gripo, may posibilidad din na ganun, mapapasok ng tubig yung makina. O, hindi mo na siya mapapaandar pag napasok na ng tubig. Yun. Aayusin natin tong bangka ni Kasuyo. Yan mga amigo, yung bangka natin, hindi pa yan, binibenta ko na pero wala pa akong buyer, hindi pa nadating ang buyer, wala pang punta buyer doon sa mga kursinada mga amigo. Yan yung bangka natin, oh, ganda ng lutang niyan. Kontak lang kayo sa akin mga amigo. Mayroon naman akong upload, nakalagay yung aking cellphone number. Hindi kaya pwede kayong kumontak sa akin sa Facebook, Messenger. Facebook ko, yun lang din, Victor Baletar lang mga amigo. Yung personal account ko, alisin nyo lang yung vlog doon sa dulo. Yun din yung pangalan sa Facebook ko. Tapos yung ano naman, yung Facebook page, kaparehas mismo nung ano ko, nung kung ano yung pangalan ko dito sa YouTube, yun din sa Facebook page. Pero doon sa personal account, Victor Baletar, mas maganda kung doon na kayo magmi-message. Ayun. Binububungan na nila mga amigo at mag-aayos na kami dito.
Yun mga amigo, yan oh. Pag titingnan mo lang, kala mo lang lantap yan dito mga amigo. Gulong lang yung nakikita natin sa tabi. Pero di sa laot lantap, gawa ng kuble. Yung dulo na yan, pag lumampas ka doon, nandyan, malalaki na ang alon. Matatapos yata itong January mga amigo, walang lantap. Kaya siguro next year na talaga ito mga kalaot mga bangka. Ganun pa katagal. Yun ang mahirap dito pag amihanin. Mas mahaba yung standby kaysa sa laot. Kaya mas marami ang dumadayo. Yung ibang mga bangka dito mga amigo nasa Bataan na. Yung iba nasa Surigao. Iba-iba ang dinayuhan kung saan nila kursunada. Oh. Dati nadayo ako pero sa Subic. Hindi kaya Bataan din. Oh, pero yung Surigao hindi pa ako nakadayo ng Surigao mga amigo. Yan oh, mga pangulong. Yung mga pangulong, yan ang hindi nadayot. Gawa na nandito yung payaw nila ay. May mga payaw yan. Kaya lang yun, isang buwan na rin, walang laot-laot, mga amigo. Baka tutulong lang muna ako dito sa bangka ni Kasuyo, pag-ayos. Pagre-repair. Makikitulong-tulong tayo dito. Parang silang magkausap diyan ni Amigo Bido ay. Alalayan na lang natin. Yan. Kung tutuusin yan mga amigo, lumantap pa nga ito ngayon, kahapon. Yung mga nyug na yan, bumabaliktad ang dahon yan sa lakas ng hangin. Oo, mabuti ngayon medyo mainit, kahapon mayat maya umuulan. May pag-ulan, may pag-init, yan, pabago-bago ang panahon. Hindi natin alam kung hanggang kailan to, hindi naman ako nagtingin pa ng weather. Pero basta't nung huling pagtingin ko ng weather, itong buong January walang makakalaot. Ganon sa kakuan. Ganon kalakas dito sa amin. At ito, yan oh. Yung basura, hindi na uubos. Kahit linisin ng linisin, hindi na uubos. Dagsa ng dagsa. Yung mga dahon-dahon, mga kahoy-kahoy na mga galing sa bundok na, kasi tag-ulan nga dito sa amin, niluluwa ng bundok yung mga na bulok na kahoy, yan, dinadagsa dito. Yan mga amigo, baka mga January, February, pakikinabangan to kasi ito, mga ganito, yung mga gasgas na ganito, yan oh. Binibili yan mga amigo, may namimili por sako. Maraming namumulot dito ngayon, kunti pa ito mga ganito, may namimili nito. Hindi natin alam kung saan dinadala, basta may mga namimili nito, yan. May mga namimili nito. Kaya biyaya pa rin ito sa mga taga rito eh. Yung mga gustong kumita, namumulot. May tig 80 ang sako, may tig 120 at saka may tig 100. Pero sa ngayon parang wala pa ako nakikitang namumulot dito. Araw-araw dito mga amigo, daming namumulot ng mga dagsa na ganito.
Oh, por sako ang pagbibinta. Wala pang namimili ng kahoy yan eh. Wala pa. Oh, magagandang klase oh.
Hindi, meron na. Ay, kaya lang kakaunti pa yung kahoy.
Kakaunti pa yung kahoy pero may nabili na.
Kakaunti. Pero marami nang nabili.
Oo, may namumulot na.
Oo, marami na rin dong.
Paunti-unti. Ayun, oh, ito yung mga mamahali ano.
Oh, yan, ganyan.
Ito yung mga mahal, yung mga ganito.
Ito, mahal ito. 100 isang sako na ito.
Yan yung 100 ng isang sako.
Oo, oh, tsaka itong gatong bilog. Kaya ito, reject.
Ito yung malalambot, ito yung may nabili din dito, ito yata tig 80, 50.
Oo, reject yan. 50. 80. Yan.
80 ka na yun, ang sako.
Tsaka ito, gato stick.
O yan. Ito yung nabubulok ay mabilis mabulok.
Pero ito, 100 ito.
Yan yung matitibay. Gasgas na yan eh. Pinakang tigas na ng kahoy yan.
100. Tayo sa Team Kasuyo.
<clears throat> Ang plano nito, tatayo ka ng mga isang pipan, dagdag ano?
Ha?
Mga isang pipan dadagdag, taas. Ha?
Hmm.
1 feet.
Isang pilo sa baba. Dito mga siguro kahit mga 14 para may ganyan siya ba? May hubog siya pa.
May bango na ito, Migo Bito ay.
Ha?
May bango naman na ito.
Ganun pa rin kung sundin.
Ang maganda dito, pagdating dito sa kalasa, medyo gagano ng konti para may hubog.
Oo nga, dito nga.
Kasi tuwid ay oh, tuwid.
Tuwid nga.
Dapat kasi paduyan yan, paduyan.
Oh.
Tuwid man.
Dito mga
Oh, pag paduyan kasi magandang tingnan.
Ano yung sa ibabaw na yan kaya, Bek? Ano yung
Oh, yun lang kayo hubog para gumandang tingnan.
oh, yan pwede.
Oh, tuwid eh oh.
Para may
Parang bali doon oh, tapos biglang taas.
oh.
Oh.
Kasi ngayon guys.
Dapat kasi pahubog yan. Oh.
Kasi parang pare lang ang haba ito eh, ang taas.
Oo.
Ang ligason.
Tapos yung pilot house, isusukat lang talaga doon sa taas. Kaya pag umupo ka sa upuan, abot mo yung sakto sa pangangambyo, tapos sakto hindi ka rin suko pag nakaupo. Pero hindi naman pwede itong lagyan ng pilot house na pag nakatayo ka ay saktong tayo sa loob, sobrang taas din, hindi naman bagay din sa bangka.
Eh, hindi.
Yung pag nakaupo ka, tama-tama doon sa clutch at saka sa kambyada, tama din sa manibela. O, tapos yung ulo mo, hindi lang din saya doon sa pinakabubong. Yun ang sukat dapat. Dapat ganun ang pagkakasukat ng kamarote.
Wala ba kaya Bek pagawa nito?
Hindi kagaya nito, pag pumasok ka sa loob,
Ay, ayos.
pag hindi mo malagay yung manibela. Hindi ka pwede maglagay ng upuan sa loob ay. Pag naglagay ng upuan,
Maraming babaklasin dyan sa Ginoy.
Hindi,
baluktot na yung leeg mo.
baruan ang malagay dyan.
Hindi, yung dati niya, itong ngayon na kamarote, hindi ka man pwede umupo sa upuan.
Oo, nasa dito pa sa Manibela.
Kaya pag naglagay ka ng upuan, hindi ka na makaano yung ulo mo, hindi na makatuwid yung leeg.
Sabi na rin ito daw, babaklasin nila.
Hindi, labas pa sa manhole.
Itong lutukan, ililipat.
Ang magulo doon sa manhole.
Sayang yung space dyan.
Labas.
Hindi, di ba tataasan naman yan?
Ha?
Tataasan.
Ililipat din para lang.
Pilot house, papataasan, hindi na.
Yung pinaka-ililipat na Ano yung bubong?
Ha? Bubong, oh.
Oo, tataasan niya. Anong Paano mo diyan? Yung nakatayo?
Hindi. Ano nga yung maglalagay ka ng upuan, yung saktong nakaupo ka, yung ulo mo hindi din sayad sa bubong.
Oo, oh, yun nga.
O tapos may pero bukod sa ganun, may manhole pa rin doon sa tapat ng upuan.
Oo, balik makina.
Na pag binuksan mo, ari mong ilabas yung ulo, ganun dapat. Kagaya doon sa Ichibang, oh. Pag gusto mong tumayo, di nakalabas yung ulo mo doon sa bubong. May butas doon sa tapat ng kapitan.
Dito nga pala ibabalik.
Ayun mga amigo, ito yung aabangan ninyo. Baka kami Amigo Bido ang titira nito. Pagtulungan namin ni Amigo Bido. Ang ginagawa pala nito, nag-re-ready pala ng mga ano. Ito, ano pala ang naisip mong plano?
Ha?
Pagpapatungan. Anong naisip mong plano dito? Paano ang style? Siyempre, taniman mo ng ligasyon yan.
O, taniman. Ang plano ko sana ito, itong ito.
Oo. Ang mas maganda sana nito, pag magtatanim ka, itutuhog.
Ah, tuhog talaga.
Tapos naka-diretso doon sa ibaba dito.
Hmm.
Nakatanim dito.
Pwede oh. Yan maganda.
Oo. Kasi pag basta mo ipapatong, madaling mapuni, madaling mano yan, dali yan masira.
Hmm. Dito na ibaon sa baba.
Oo, nakabaw sa ibaba.
Hmm.
Nakadiretso sa ibaba.
Yun.
Oo.
Pwede.
Kasi kung itusok mo lang dito, wala yan, hindi yan matibay.
Hmm.
Dali lang yan masira.
Ay.
Kasi hindi na nga plywood, hindi na nga diretso yung plywood, hindi pa diretso yung gusok.
Hmm. Yun na lang, diretso na.
Oo, hindi naman kailangan malaki yan. Ito, malaki na nga itong mga ginawa niya.
Oh. Ano lang.
Kahit maliit lang sa dito. Ang problema lang natin, wala tayong pait na kasya dyan.
Kahit ha?
Na maliit, na para pang butas. Bubutasin mo kasi yan eh.
Oh, mayroon yata akong ano
Bagay, pwede namang itakam dito. Kaso lang masisira itong babaan, mapuputol.
mayroon yata akong kuan ito doon sa bahay. Parang 1 1/4.
Oo.
Uno media ba yun?
Ibubutas yan eh, kasi sayang naman kung tatanggalin mo pa itong dingding. Pero pag gusto niyang tanggalin, ano naman, ilang plywood lang naman yan. Oh.
Sayang man.
Sige, malalaman na yan pag ginagawa na. Basta abangan nyo lang mga amigo.
Sayang man. Ano na ito?
Ang maestro ko dito si Amigo Bido, pero tutulong ako sa kanya.
Oh.
Siya ang kaplano ni Kasuyo ay si Amigo Bido.
Uno, dos, uno, dos, tres, cuatro, cinco.
Kung anong gagawin. Ngayon, kung anong gagawin, alalayan ko na lang sila. Itong kalan ba, parang di ako na sobrang laki.
City. Ay, repairing ko ito. Pero dili na bungkagon, ano
Ano ba ito siya? Report?
Sobrang laki man ang kalan na yan.
lang. Kakatingan ko lang ito.
Talo pa man yung kalan natin na yan.
Aking re-repairing.
Oo, lalit-lalit na bangka ang kusina ay
Oh, medyo maliit na ito.
Okay.
Pinuno naman yung hulihan.
Sayang man. Papatingin ko lang ito.
Ayun mga amigo, abangan nyo lang kung anong kakahinatnan ng aming magagawa dito. Gagawa ng paraan na para hindi mahirap kasi nakita nyo naman doon sa mga nanonood kung gaano kahirap yung pag magpapaandar ng makina. Yung isang makina halos kinakatamaran ng paandarin dahil walang pisto kung paano paghikit. Yung isa naman, mahirap din paandarin. Papalitan na lang, papalitan na lang daw yan. Hala, sige mga amigo, abangan nyo lang kung kailan namin ito umpisan.